May ampalaya natin, natutuyot. Ang tataas kasi. Ayan, oh. Isang ampalaya natin. Bulok. Bulok. Tapos ng mga lettuce natin, ayan na siya. Summer kasi. Yung iba, ayun, magugulang na, harvest na lang natin para mapalitan ng bago. Iba. Ito yung ibang talong natin, oh. Lipat natin. Ayan na siya. Nilagay ko sa mga gulong. Ayun siya. Ito. Oh, ayan. Tapos ito yung iba. Tapos ito yung mga talbos na rin natin, oh. Ilang beses na rin natin nakuhanan. Ayan. Meron tayong mga bagong tanim dito na talong. Ayan, oh. Ito, kalilipat ko lang kahapon. Ayan. Ayan siya. Since summer kasi ngayon, tag-init. We try our best para makapagtanim din, mapakinabangan tong nakatiwangwang na lupa na to. Ayan, oh. Nilalagay ko sa sako para mapakinabangan. Ayan. Papansin niyo aming mangga. Ayan, oh. Tagtuyot. Ito pinagdadaanan ng ating mga puno ngayon, tsaka halaman. Tayo. Tapos, yung mga ibang lettuce natin, oh. Tapos, yung ating ibang punlang talong. Ayan yung iba. Masyadong mainit. Masyadong mainit sa amin ngayon. Buti na lang meron tayo ditong, ayan, punong santol. Ang bunga niya.
Bunga ng ating santol. Katuwa. Ito, nasa ulunan ko lang. Ayan. Ito yung punong santol. Kaka-refresh ko. Ganda dito guys pag ganitong oras. Ayan. Sa ilalim tayo ng puno. Ayan. Sarap magpahinga pag ganito napakainit ng panahon. Ayan. Katatapos lang natin magdilig. Ayan, ibang lettuce natin. Ito yung bagong lipat nating talong, oh. Lipat tayo kahapon. Ayan siya. Marami rin. Ayan siya. Ang pa ng isa. Kinapos. Mamaya dagdagan natin. Ayan siya. Tapos iba-iba, oh. Ang ganda yung tubo ng ating talbos kahit tag-araw. Ayan siya, oh. Tiyaga-tiyaga lang. Ito, malaki na yung ibang talong, oh. Lipat natin. Nakakatuwa. May peso.
Okay. Stop. Ito guys, mga nabulok na dahon to. Dahon ng santol sa bubong. So ginagamit natin organic fertilizer. Ayan. Para sa gayon, magtuloy-tuloy ang kanyang paglaki. Ayan. Kaya pinabubulok natin yung mga dahon. Ayan, ayan, oh. Ayan. Ayan na siya. Saka natin diligan uli. Okay. Manguha tayo ng talbos. Ulamin natin. Pwede na to.
Wala na pili-pili to. Hugasan na lang. Tapos i-ano sa kanin. I-ano ba, sapaw. Tapos yung kakain, yun na yung magtalbos, magpili.
Oh, kahit tagtuyot.
Ganda na ang talbos natin. Talbos niya pala. <laughs> Hindi pala natin, talbos niya. Yan sabi niya, tanim lang daw siya ng tanim. At pag ano na, pag oras na ng harvest. Diyan, diyan ka magaling, sabi niya ganun. Diyan daw magaling. Hindi pa. Ito. Diyan ka magaling sa pag-harvest lang. Pero nasaan ka nung tinanim ko ito? Gusto mo?
Galing kaya ako sa kulungan. <laughs> Bakit ka nakulong? Sabi, nakapatay ako ng taong madamot. <laughs> Ayaw mamigay. <laughs> Kaya, ay, ito ngayon, hinahayaan na lang ako manguha <laughs> ng talbos. <laughs> Saan pa? Doon.
Ikot, ikot. Ito ah. Makakasurvive na tayo niyan sa kapighatian. Matuto lang kayong magsipag.
Bakit? Sipag naman ako ah. Kita mo, nakita mo doon yung mga tanim ko. Ang gaganda ng mga bulaklak.
Ulamin mo yung bulaklak na yun. Ito, yun oh. Oh, doon naman sa taas. Bunga na talong natin ah. Ahas ang kamatis natin. Bulaklak na rin. Iba natin. Talong. Lapad ng dahon ng ating talong oh. Ayan siya oh. Ginawa natin. Yan ang mga talbos natin oh. Summer. Oh. Tiyaga-tiyaga. Eh, medyo mahirap ang tubig. Ayan. Tayo ng pagtatanim.